Hello everybody, this is Mike Out Vlog. May binisita nga pala akong Unli Samgyup dito sa Papaya, General Tinio. Located lang siya dito sa Padolina at malapit sa elementary school. Medyo malaki din ang area ng resto. Very inviting at accessible dahil may parking area din sila. Mag-intro muna tayo mga ka-outvlog. Okay naman yung kabuuang lugar ng resto nila. Very inviting and very accessible dahil may parking area sila. Meron din silang nakapaskil na set of menu here sa may front side ng uh, resto nila. Uh, bali, ang in-order namin is uh, two hundred forty-nine per person. Uh, ito yung pinaka main entrance at pagpasok mo pa lang may meron na siyang uh, counter para i-assign ka kung saang table ka pwedeng umupo. They have also waiting area para uh, just in case na wala silang available uh, table for dining. This is the main uh, dining area, can occupy more or less two hundred person. Pag-upo namin sa table namin, nag-serve agad sila ng pineapple juice. Kaya napainom na tuloy ako. Okay lang yun kasi unlimited din naman ang drinks. Yan, after a few minutes namin paghihintay, isinerve na rin nila yung uh, food na in-order namin. Bali, ang isa-serve nila sa una ay one set per person. Kaya nagmamadali na kaming magluto para masimulan na ang pagkain ng Unli Samgyup.
At eto nga pala yung free dessert nila. Pagkatapos nyong kumain mga ka-outvlog, may offer din silang ice cream dito. At nandito lang siya sa may uh, harapan ng uh, counter. Kaya bumili na rin kami para pangpaalis ng umay dahil sobrang dami din naming nakain dito sa Unli Samgyup sa Papaya. We're ready to go mga ka-outvlog at solve na rin kami sa masarap na Unli Samgyup dito sa Papaya General Tinio. If you like this video, please subscribe. If you want some more, please comment down below. Until my next video, see you. Bye. God bless you all.